P B A player John Amores sumuko na sa pulisya, nanay ng nakaalitan sumugod. Muling nag-viral ang basketbolistang si John Amores matapos siyang masangkot sa isang shooting incident sa Lumban, Laguna noong Miyerkules ikadalawamput lima ng Setyembre taong dalawang libo't dalawamput apat. Ayon sa ulat ng G M A News, nauwi sa pamamaril ang ligang sinalihan ni Amores at biktimang kinilalang si Lee Cacalda matapos umanong hindi magkasundo sa isang contested call sa kasagsagan ng laban sa Barangay Salak kung saan tinatayang apat na libong piso ang umano'y pustahan.
Dalawang beses umanong nagkahamunan ng suntukan sa panig nina Amores at Cacalda hanggang sa humantong ito sa pamamaril umano ng basketbolista sa kanyang kaaway. Sa panayam ng G M A News kay Police Major Bob Luis Ortiz, na unang umalis si Amores matapos magkahamunan ng suntukan at bumalik itong may dala ng baril.
Mayroon silang tawag na hindi napagkasunduan, naghamunan ng suntukan sa Barangay Salak, then naunang umalis itong suspect natin tapos sumunod iyong victim, hanggang umabot sila sa Barangay Maytalang at doon sila nagpang-abot, naghamunan ulit ng another na suntukan, then si John Amores ay may dalang baril at pinaputukan na yung ating victim. Sa kuha ng C C T V, nahagip nito ang motorsiklong sinasakyan ni Amores na napag-alaman minamaneho ng kapatid niyang bente anyos, nang habulin nila ang biktima sa Barangay Maytalang Uno. Kita sa nasabing C C T V kung paano bumaba ng motor si Amores at saka binaril si Cacalda. Samantala, isa pang kapatid ni Amores na nanunungkulan bilang kapitan sa Pagsanjan ang tumawag sa pulisya at sinabing nakatanggap umano ng death threat ang kanyang mga kapatid, na siya umanong naging dahilan ng pagsuko ng mga ito. Sumuko nitong Huwebes, alas dos ng umaga, ikadalawamput anim ng Setyembre taong dalawang libo't dalawamput apat si Amores at kanyang kapatid na nahaharap sa kasong attempted murder. Sa ulat ng pulisya, ligtas naman ang biktimang si Cacalda at wala rin umanong nadamay sa naturang pamamaril. Samantala, kasunod ng pagsuko ni Amores ngayong Huwebes, emosyonal na sumugod si Shirley Cacalda na siyang ina ni Lee Cacalda, ang nakaalitan umano ng basketball player na si John Amores sa tanggapan ng Lumban Police Station at mariin niyang inihayag na wala umano silang balak iurong ang kaso laban kay Amores. Itutuloy ko yan, bibigyan ko ng kadalaan niyang hambog na yan, mayabang talaga, sa akin madadala yan, saad ni Shirley sa panayam sa A B S C B N News. Nanindigan din si Shirley na wala silang balak kausapin ng kampo ni Amores at pinagpapasalamat na lang daw niya na wala umanong nangyaring masama sa kanyang anak. Wala akong planong kausapin sila, ipinagpapasalamat ko sa Diyos talaga na walang nangyari sa anak ko, giit ni Shirley.
Nagpapasalamat ako, may nagsabi walang tama, walang nangyari. Pero nang makita ko yung C C T V, harap-harapan niyang binaril ang anak ko.
Kwento pa ni Shirley, magpapapawis lang umano dapat si Lee na limang araw pa lamang mula nang makababa sa barko, nang mangyari sa insidenteng muntik na umanong kumitil sa buhay ng kanyang anak.
Matatandaang minsan na ring nasangkot sa gulo si Amores noong twenty twenty-two matapos niyang suntukin ang apat na manlalaro mula sa De La Salle College of Saint Benilde na magkagiran ang nooy koponan niyang Jose Rizal University sa National Athletic Association, N C double A, kung saan naban siya sa buong liga. Taong dalawang libo't dalawampu't tatlo naman nang magbukas ang pinto para kay Amores, nang madraft siya sa koponan ng Northport sa Philippine Basketball Association, P B A, matapos masipa sa nasabing collegiate league.